Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel, Proud to be a Filipina. Kumusta po kayo dyan mga kaibigan? Tara, kwentuhan tayo ng konti tungkol sa ating mga putaheng Pranses na magdadala sa atin sa kakaibang karanasan sa kusina. Alam mo yung mga pagkain na parang nagdadala ng sayang kaharian sa bawat kagat? Yun nga po, ito yung aking inalalakbay sa ating mga lutuing Pranses. Naisipan ko po lang i-explore to dahil sa curiosity ko sa kultura ng Pransya, lalo na sa aspeto ng kusina. Ang saya kasi isilip yung mga pagkakaiba ng kanilang mga putahe at sa pag-aaral natin baka may mapulot tayong magic sa kusina ng mga Pranses. Kaya't makisama ka sa akin sa paglibot natin sa mga kanto ng Bouillabaisse, Ratatouille, Croissant at iba pa. Hindi lang to pagkain mga kaibigan, ito'y kultura, kwento, kasaysayan at kaharian ng lasa na handa tayong pasukin. Sana ay masiyahan ka sa biyahe na ito at huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para lagi kang updated sa mga kakaibang karanasan sa kusina. So ano pang hinintay natin? Tara na, samahan mo ako sa paglilibot sa kusina ng Pranses. Ang Bouillabaisse ay isang tradisyonal na pagkain na nanggaling sa Marseille, isang syudad sa baybayin ng Provence sa timog ng France. Ang kasaysayan ng Bouillabaisse ay may malalim na ugnayan sa kultura ng pangingisda sa rehiyong ito. Noong mga unang panahon, ang mga mangingisda sa Marseille ay nagluluto ng simpleng sabaw gamit ang sariwang isda na kanilang nahuhuli sa araw. Ito ay naging bahagi ng kanilang araw-araw na pamumuhay bilang pampatibay ng katawan. Sa paglipas ng panahon, ang pagluluto ng sabaw nito ay naging mas komplikado at mas masarap. At dito nagsimula ang konsepto ng Bouillabaisse. Ang orihinal na Bouillabaisse ay maaring naglalaman ng iba't ibang uri ng isda at shellfish na makikita sa Mediterranean Sea. Karaniwang mga sangkap nito ay kasama ang mga itlog ng isda, mga kamatis, sibuyas, bawang at ibang-ibang uri ng mga mababangong halaman tulad ng fennel at thyme. Ang pagkakaluto nito ay isang masusing proseso upang matiyak ang lasa. Subalit sa paglipas ng mga panahon, ito ay naging isang sikat na pagkain na kinakain hindi lamang ng mga taga-Marseille, kundi pati na rin ng mga bisita at turista. Ang Bouillabaisse ay naging isa sa mga hinahanap-hanap ng lutuin sa French cuisine at nagkaroon ng iba't ibang bersyon at interpretasyon sa iba't ibang rehiyon.
Meron po akong kwento tungkol po sa Bouillabaisse. Ito ay parang kakaibang kainan na nagdadala ng saya mula sa kanto ng France. Feeling ko pag kinain mo to parang nagbe-beach ka na rin, pero sa harap ng plato. So ang Bouillabaisse po parang seafood party sa lasa. Imagine mo yung isda, sibuyas, bawang at gulay na kumakaway sa kaserola, parang selebrasyon ng lasa sa bawat luto. Tapos po ang ganda ng concept ng Bouillabaisse, parang reunion ng mga isda, may sea bass, monkfish at yung red rascas na parang rockstar ng Bouillabaisse. Lahat nagko-contribute sa kakaibang lasa. Tsaka po yung cooking process parang magic show sa kusina. Yung mga isda nag-slow dancing sa kaserola, habang yung red rascas parang secret ingredient na nagpapakulay sa Bouillabaisse magic. Tapos andyan po yung roy sauce, yung garlic mayo sidekick, parang taga-angas na kasama mo sa seafood party. At syempre, ang tinapay, parang kakanta ng karaoke sa Bouillabaisse concert. Kaya kung gusto mo po ng taste adventure, Bouillabaisse po ang sagot. Parang mini vacation ng lasa tambay lang sa plato. Ano pa po ang hinintay nyo? Let's dive into the Bouillabaisse magic, mga katropa. Ang baguette ay isang tradisyonal na tinapay na Pranses na kilala sa kanyang mahaba at makitid na hugis. Ito'y naging simbolo ng kultura at kusina ng France. Ngunit ang kasaysayan ng baguette ay may ilang mga bahagi. Noong unang bahagi ng ika-19 na siglo, ang mga Pranses na tinapay ay may iba't ibang hugis at laki. Ang mga tinapay na kilala noong mga panahong yon ay mas mabigat at mas makapal. Subalit, noong 1920s, nagkaroon ng regulasyon sa Paris na nagtakda ng mga patakaran para sa laki at timbang ng tinapay. Dahil dito, ang mga manggagawa ng tinapay ay kinakailangan gumawa ng mas mahaba at mas makitid na tinapay. At dito nagsimula ang sikat na anyo ng baguette na kilala natin ngayon. Ang pangalang baguette mismo ay nangangahulugang stick o staff sa Pranses. Ang higit na makitid at mahabang hugis na ito ay nagbibigay daan sa mas mabilis na pagluluto, na nagbibigay ng mas malutong at mas mababang kahalumigmigan sa loob.
Ang baguette ay hindi lamang isang bahagi ng hapagkainan kundi isang mahalagang bahagi ng kultura sa Pransya. Ang mga tindahan ng baguette ay makikita sa karamihan ng mga kanto sa Paris at iba pang mga lungsod sa buong bansa. Ito ay isa sa mga hinahanap-hanap na kagamitan sa hapagkainan at naging iconic na bahagi ng kultura ng pagkain sa France. Ang kwento ko po sa baguette, parang superhero ng tinapay. Palaging handa magbigay ng saya sa bawat kagat. Sobrang iconic, parang naging simbolo ng good vibes sa umaga, tanghali o gabi. Imagine mo po yung aroma niya bago pa lang labas ng bakery. Parang naglalakbay ka na sa kaharian ng tinapay. Yung first impression pa lang, hindi mo na kayang wag mo siyang pansinin. Ang lakas ng dating, parang artista sa kaharian ng pagkain. At yung pagiging versatile niya po, nakakabilib. Pwede siyang solo act, bida sa almusal, pero pwede rin siya kasama sa kahit anong grupo ng putahe. Pwede kasama sa pa-fancy dinner o pwede sa picnic sa park. Talagang all-around bread, di ba? Isipin mo yung classic French movie scene. Isang tao na may hawak na baguette, tapos naglalakad-lakad sa Paris. Parang instant romantic moment, di ba po? So kung hanap mo po ng tinapay na hindi lang nagpapabusog, kundi nagdadala rin ng joy sa buhay mo, baguette po ang sagot. Hindi lang siya tinapay, siya'y kasaysayan, siya'y saya, siya'y French vibes sa bawat slice. Ang croissant ay isang klase ng tinapay na may kakaibang hubog at matutulis na texture. At ito ay bahagi na ngayon ng maraming kulturang kusina. Ngunit ang orihinal ng konsepto nito ay may malalim na koneksyon sa kultura ng Austria. Ang croissant ay nagmula sa panahon ng Ottoman Empire nang nakipagdigma ang mga Ottoman Turks kay Vienna noong ika-17 siglo. Ang legendang popular ay nagsasabing noong 1683, habang nakabesiege ang mga Turks sa Vienna, natuklasan ng mga Vienna bakers ang mga ilang tunnel na ginagamit ng mga Ottoman Turks sa kanilang pag-atake. Nang matapos ang laban at maibagsak ang pagsalakay, nagluto na ang mga Vienna bakers ng tinapay na hugis tunnel bilang pagkilala at tagumpay sa mga Ottoman Turks. Ito ang tinatawag na Kipferl, isang klase ng tinapay na may makitid at kurbadang hugis.
Noong 1839, isang Pranses na tagapagluto ay nagbukas ng isang bakery sa Vienna at dala niya ang kefir sa concept sa France. Sa Paris, ang kefir ay nagbago ng anyo at naging kilala bilang croissant, ang Pranses na salita para sa crescent. Ang croissant ay bumilang sa popularidad sa buong mundo noong ika-20 siglo at naging bahagi na ng internasyonal sa kusina. Sa kasalukuyan, ito ay isang kilalang kalahok sa almusal at merienda sa maraming kultura at maraming ng mga pagbabago at pagkakaiba-iba depende sa rehiyon at panlasa. Ang croissant po parang bida sa pelikulang romantic ng tinapay. Sobrang versatile, parang leading lady na kaya magsolo o magsanib sa kahit anong leading man na palaman. Madrama, makomedy, ma-action, kaya niya lahat. Unang tingin po pa lang, parang alam mo nang may kakaibang mangyayari. Yung golden brown na color niya, parang shining armor niya. Handa siyang magpapakilala sa bawat kagat. Tsaka yung layers niya, parang love life na puno ng mga sorpresa. Yung bawat twist, parang plot twist sa kakaibang love story. Soft sa loob, crispy sa labas. Parang kilig na hindi nauubos. Saka po yung ritual ng pagkain, parang date night sa bahay. Pagkagising mo, parang nag-good morning sa'yo yung amoy niya habang nagpapainit sa oven. At pag nag-match mo siya sa coffee, parang love team na destined sa isa't isa. Pwede po siyang partner sa kahit anong mood. Feeling classy, ham and cheese croissant. Feeling sweet, chocolate-filled croissant. Feeling nutty, almond croissant. Sobrang adaptable, parang siya na lang ang hindi nag-adjust sa'yo. Kumbaga, ang croissant hindi lang siyang tinapay. Siya ay love letter, siya ay serenade, siya ay kilig na hindi nauubos. So kung hanap mo ng tinapay na parang kaharap ang crush mo, croissant po ang sagot. Hindi lang siya tinapay, siya ay heartthrob sa kaharian ng kusina mo.
Mga kaibigan, habang binaybayan natin ang landas ng Bouillabaisse, Baguette at Croissant, nais ko lamang kayong pasalamatan sa pagiging kasama sa paglilibot na ito sa kusina ng Pransya. Ito'y isang paglalakbay na pinaikot tayo ng lasa at kultura at kasaysayan, isang kakaibang alon ng kasiyahan sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit alam ninyo, ang kwento ng kusina ay walang katapusan. Tulad ng buhay, palaging may susunod na kabanata na naghihintay ng ating masilayan. Kaya't huwag mawawala dahil sa mas marami pang lutuing sumasalubong sa atin, handang magsalaysay sa kanilang sariling kwento. Kaya't abangan ang mga darating na paglilibot sa iba't ibang kusina ng mundo. Samahan ninyo ako sa pagtuklas ng mas marami pang masasarap na lasa, mas makulay na kwento, at mas maraming pagkakaibigan na hatid ng pagkain. Maraming salamat mga kaibigan sa pagiging tapat na taga-subaybay. Hanggang sa muling paglalakbay, ito ang inyong kasama sa kwentong pagkain sa Pransya na nagpapaalam na may kasamang pasasalamat. Ingat kayo palagi at maghintay na may darating pang mas masarap na paglilibot. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Paalam!